Hangad ay hustisya. Isang ordinaryong tao sa malawak na mundo. Hindi perpektong tao, ngunit may prinsipyo. Walang hinangad, ngunit makamit ang pangarap na binubuo. Ngunit ang nakuha ay sa paraang ganito. Sa 10 taong nakilala, wala ni isang dapat pagkatiwalaan dahil wala silang hinangad ngunit wasakin ka at pahirapan. Trato mo sa kanila ay walang pasidla, ngunit ang ganti nila sa iyo'y walang kabutihan. Pamilya mo ang kikitil ng iyong buhay. Pamilya mo ang maglalagay sa iyo sa hukay. Pagmamahal mo sa kanila, iyong ikamatay kahit puso't kaluluwa ang iyong inalay. Kaibigan mo, ngunit kaibigan ba ang turing sa iyo? Kaibigan mo, ngunit sila ang kumitil sa mga pangarap mo sa saya at ginhawa. Kayo ay magkasalo. Ngunit kapag magkagipitan, bigla silang maglalaho. Iginagalang mo sila sa kanilang matapat na tungkulin. Iginagalang mo sila sa kanilang pagkamatulungin. Ngunit bakit sa ordinaryong mamamayan nila ay sisingilin? Ang kagustuhan nila, ang mundo'y kailangang ibahin. Sa kanilang kapabayaan, kailangan ba tayo ang magdusa? Sa kanilang sakripisyo, kailangan ba tayo magmakaawa? Ang munting hiling na ng bahay na ito ay paglaya. Tiningin ka man nila, ngunit wala silang magawa. Hustisya, hustisya, hustisya ang kailangan, hindi pera o kayamanan. Nagmamalimos ng katarungan, ngunit hindi pa mapagbigyan. Isigaw man ng karamihan ang kanilang nararamdaman, tuminggis na lang sila at tuluyan ng hinayaan. Hustisya, hustisya, hustisya ang kailangan, hindi pera o kayamanan. Bigyan mo man ng salapi at ika'y tatanggihan. Hustisya ang nararapat para sa katahimikan. Hustisya ang ipagsigaw para sa mga lumalaban. Ang isang hiling ng bawat tao sa mundo, kapayapaan para sa mamamayang Pilipino. Umunsad man ang ekonomiya pumapaikot rito. Walang makakapantay sa hustisya ang pinagdadamot mo. Bulok na sistema at pamahalaang may pusong patay. Huwag niyong ilagay ang batas sa inyong mga kamay, sapagkat ito'y pairal niyo sana ng pantay-pantay upang ang mamamayang Pilipino ay magkaroon ng malaya at matahimik na pamumuhay. Hangad ay hustisya.